Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Kumusta kayo? Kumusta? At tayo eh andito na naman. Balik white na naman tayo mga kabisay. So, kumusta kayong lahat dyan? Saan mang sulok ng mundo kayo sa naroon, sana naman ay nasa mabuti kayong kalagayan at palaging ginagabayan ng ating Panginoon. At siyempre unang-una nagpapasalamat din ako sa Panginoon na lagi niya tayong binibigyan ng kalakasan upang magampanan ang tungkulin sa kaganapan ng bawat araw. At ngayon mga kabisay, ang video ko ngayon ay tungkol dito sa aming mga ginagawa. Ito, may ginagawa kami ditong uh, kung tawagin ay kural. Ewan ko lang kung anong tawag sa inyo. Basta sa amin ay kural. Ang kural ay alam na dis kung ano ang ilalagay natin dyan. So ito ang aming gagawin. Naipakita ko na rin ito sa una kong video mga kabisay, at ito pa lang ang nagagawa namin noon. Yung mga asintadang yan. Dito may mga asintadang ito ngayon ay may poste na at meron na siyang uh, pinakatrases, kabitan ng parlina para sa bubong. Ngayon mga kabisay, eh, magkakabit naman kami ng mga diagonal or bracket para tumibay ang ating haligi. Ganyan ang gagawin namin mga kabisay, ang nakadiagonal na yan. At lahat ito, itong mga posting ito, lahat ito ilalagyan namin. Yan. Pero hindi natin masasabing ganyang kadali yon dahil bali tulad nito, tatlong pirasong ikakabit namin dyan at para matanggal namin itong mga brace natin. So abang-abang mga kabisay, at sana naman ay samahan nyo ako sa video kong ito hanggang sa matapos, at sana naman ay naandyan pa rin kayo at maraming salamat sa inyong suporta. Alright, abang-abang mga kabisay. Yan nga mga kabisay, at kami ay nakapaglagay na ng mga bracket. Ayan. Kung makikita nyo kanina, ang mga brace natin sa baba ay marami yon. Tiga apat bawat poste. So ngayon, wala na siyang brace pero mayroon naman siyang diagonal na dito sa bandang taas. Para hindi siya aalog-alog pag kami umakyat sa ibabaw. At dito, mayroon pang dalawang poste na hindi ko nalalagyan mga kabisay. Yung dalawang poste na yon. Ayan, ay lalagyan ko pa. At bukod dyan, ay meron pa kami ditong medya agwa na bubong. Medyo payuko siya harap dito. Pero mamaya ko pa yung gagawin siguro mga kabisay pagkatapos kong malagyan sila ng diagonal yung dalawang posting iyon. And then, pag nakumpleto namin yung ating medya agwa dito, bali isa, dalawa, tatlo, apat, lima din na pinaka top cord niya. Tapos maglalagay na tayo ng mga parlina. So mga kabisay, abang-abangan nyo muna at kami ay medyo nakakaramdam ng uhaw. So magmerienda muna tayo at ayun, nag-iintay ang aking kasama. Shout out, Pau! Ay, Pau naman. <laughs> Rex pala. <laughs> At iniintay niya ako mga kabisay dahil magbe-break time kami. So abang-abang na lang kayo mamaya sa mga iba pang detalye. At sana isamahan nyo ulit ako mga kabisay, ano? Salamat ng marami sa inyong lahat yan. Alright. Yun na nga mga kabisay, at tayo ay nakapaglagay na ng mga bracket. Ayan, at mayroon na rin tayong media agwa. Kailangan na lang ay lagyan ng bracket din itong media agwa. Tapos dito ay mayroon pa kaming kulang na isa na antala lang kasi nag-break time muna kami mga kabisay. At ayan ay medyo naka pwesto na doon. At kung titingnan natin sa malayo mga kabisay ay ayan ang magiging posisyon niyan. Ayan. Bali mayroon pa rin siyang bubong dito sa bandang harapan na to. At yung mga uh, gilid na iyon, bali mag-o-overhang din doon kahit mga eighty na lang. Okay na yan, hindi na mababasa yan. Ang baboy na may gustong gusto mas lalo ang nababasa. Siguro eh mamaya eh baka makapag-bracket na rin kami lahat nitong mga aming inilagay na media agwa. Ayan. So sana mga kabisay ay nandiyan pa rin kayong nakasuporta. Salamat ng marami sa inyo at sana naman ay huwag matuloy ang ulan. Kanina mga kabisay ay nagbabadya ang ulan pero hanggang ngayon hindi naman bumabagsak. At medyo nagpaparamdam ng kaunti. Pero sana makatapos kami at ipapakita ko na lang sa inyo mamaya ulit. Abang-abang mga kabisay. At yun na nga mga kabisay, nakapag umpisa na tayong magparlina pero dito lang muna sa media agwa tayo nakapaglagay. Nakapaglagay tayo ng isang linya pero hindi pa kumpleto yan mga kabisay. At doon sa kabila ay medyo kinapos kami sa oras kaya hindi na namin na umpisa na lagyan ng parlina. Pero kahit papaano eh meron na tayong mga bracket at medyo komportable na. At dito, ayan, sa awa ng Diyos eh kailangan pa rin lagyan ng bracket natin itong ano, itong media agwa niya. Yung nasa harapan niyang iyan, lalagyan pa natin yan ng bracket papunta dito sa uh, nilagay kong suporta at ganun din doon, may lagay pa rin yun. Katulad ng isang yon na nalagyan na natin, lalagyan natin lahat ito papunta rito. Hindi nga lang naabot na ng oras. Pero siguro sa susunod ay maipapakita ko naman sa inyo bago namin lagyan niya ng bubong. Ay amin na yung anuhin. Amin pang uh, kukumplituhin at ipapakita ko rin yan sa inyo. At may puputulin pa kaming mga uh, sobra-sobra mga kabisay. Yung poste natin ay merong sumubra. Puputulin pa namin yan bago natin lagyan ng parlina. At ayan, yung ibang poste natin, ayun, sobra. So siguro next time na lang yan namin babawasan or baka Monday, ganon. Dahil linggo bukas, so pahinga muna tayo. <laughs> Dahil araw ng linggo, araw ng laba. <laughs> So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. Sa nakarating na naman sa dulo ng aking video, maraming salamat sa inyo. At sana naman ay inyong i-like, i-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell nang palagi kayong updated sa aking mga bagong i-upload. At i-share nyo na rin. At baka naman sa mga bago pa lang dyan. Alright mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyo. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, mega mega love shout out sa inyong lahat. At maraming maraming salamat. God bless us all. Bye bye.